Hi guys! Good morning! Kamusta kayo? Ngayong araw, uh, pupunta kami sa Paete, Laguna, para sunduin ang pinagawa naming poon. Okay? Ah, uh, sabi nga ni Mang Paloy, i-deliver niya na lang. Pero sabi ko, ah, Mang Paloy, uh, subukan namin sunduin kasi mas mag- mas maganda na susunduin namin yung poon. Okay. Ngayon, hindi ko muna kasama mga bata. Ah, papagas lang sana ako. Kasi baka by next week, tumaas na naman ang gas. Every week na lang yung gas na yan. Pataas ng pataas. Ayaw bumaba. Teka, nakasubscribe ka na ba? Hindi pa. Kung hindi ka pa nakasubscribe guys, uh, mag-subscribe ka na. Ito na yung five seconds mo. five, four, three, two, one. Okay na. Nakasubscribe ka na? Okay. Samahan nyo kami sa Paete after ng intro na to.
Ay, anong kulay ng ganyan?
So yun nga guys, uh, malapit na kami sa Paete. Nandito na kami sa Mabitac. Uh, yun nga, uh, susunduin kasi namin yung poon. So maya-maya lang makikita na natin ang poon. Okay guys, samahan nyo kami dito sa Laguna. Ayan, mamaya ko-convoy kasi kami sa poon. So siya yung paunahin natin. Okay guys, panoorin natin hanggang dulo.
Three, three, oh, three.
So yun nga guys, uh, andito na kami. Buti naabutan namin. Buti na natandaan ko yung plate number na binigay ni Mang Paloy. So eto, naka-convoy na kami sa poon. At uh, sa simbahan na lang natin makikita yung itsura niya. Kasi nasa closed door yung pinang-deliver.
Kaya hindi natin napansin.
Kaya hindi namin napansin. Buti, yun nga. Yung plaka, natandaan ko na dinigta ni Mang Paloy. So siguro exactly eleven o'clock nasa simbahan tayo. Sige guys, uh, sabay-sabay nating tignan ang poon mamaya pagdating sa simbahan.
Sabay natin subaybayan.
Uh, andito na kami sa Pililla. Uh, pinauna kami papunta sa simbahan kasi hindi nila alam yung exact location ng simbahan ng Aglipay. So umuna na kami sa poon. Okay, andito na kami sa plaza ng Pililla. Yan.
Tuloy po kayo sa Barangay Imatong. Shoutout nga pala sa mga taga-Barangay Imatong na tropa.
Siyempre.
Ano pare? Saging na. So, yon. Ah, ito ang simbahan ng Katoliko dito sa Pililla. Parokya de Santa Maria Magdalena ng Pililla. Ayan. Tapos, yung Aglipay, konti lang ang layo ang diferensya. Konting kanan lang, konting liko. Ayan na. Andito na kami sa simbahan ng Aglipay.
So, mag-adjust din ng parking.
Okay. Sabay-sabay nating tignan
Saan natin ipapap?
ang aming poon. Ayun. Ayan na yung poon namin. Mabigat po, no? Mabigat po, no? Malaki yung base, eh.
Pagpalo.
Oo, yun nga po, eh.
Lamig. Ay, salamat. Nasa ten percent pa lang yun.
Ayan na guys, pinapasok na sa simbahan. Ay, salamat po. Ayan. Ito po ang magandang simbahan namin sa Pililla. Ang Aglipay.
Kristo, ang paghampas sa haliging bato. Magkrus po tayong lahat sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Tayo ay manalangin. O makapangyarihan at walang hanggang Diyos, Ikaw na nangakong lalagi sa amin sa tuwina, lalo na kung kami ay nagkakatipon-tipon sa iyong pangalan. Pumarito ka nawa, makapiling ka namin, O Panginoon, aming sinasamo at sa iyong kabutihan, ay iyong basbasan ang lahat ng bagay na dapat namin basbasan sa kaluwalhatian ng iyong pangalan at sa ikabubuti ng iyong banal na iglesia, sa pamamagitan, pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon. Amen. Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Tayo po ay manalangin. O Panginoong Jesucristo, Ikaw ang hari ng mga anghel, ang daan, ang katotohanan, at ang buhay ng lahat ng nananalig sa iyo, na dahilan sa kaligtasan ng sandaigdigan. Ikaw ay bumaba mula sa iyong luklukan ng buong kapakumbabaan at namuhay tulad naming tao. Buong kababaang loob kami nagsusumamo sa iyo, O Panginoon, na malapatin mong basbasan at pakabanalin ang imaheng ito ng aming Panginoong Jesucristo sa paghampas sa haliging bato na ginawa para sa karangalan at kaluwalhatian ng aming Panginoong Jesucristo. Ipagkaloob mo na saan man dako ito ilagay ang lahat ng masasamang espiritu at ang lahat ng kaaway ay magsialis. At sa kapangyarihan ng iyong pagpapala, Naway maghari ka sa aming mga puso at yun na rin ang iyong mga biyaya, ang iyong kalinisang loob at ang iyong kabanalan. At kung magkakagayon, kaming lahat ay magpapasalamat sa iyo, O Panginoon. Ang iyong pagpapala ay sa sa aming lahat at ang kasaganaan ng iyong biyaya ay lalaganap sa amin sa tuwina. O dakilang mananakop ng mundo, ikaw na nabubuhay at naghahari kasama ng Ama at kay San Espiritu Santo, isang Diyos, ngayon at magpakailanman. Amen.
Amen.
Tayo ay manalangin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin nawa ang ngalan mo.
Sa amin Sundin ang loob mo dito sa lupa
Sundin ang loob mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad
Patawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami
At huwag mo kami ipahintulot sa mga pagsubok, kundi iadya po kami sa lahat ng masama.
at Amen.
Sapagkat mula ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman.
Amen.
Tayo ay manalangin. Makapangyarihan at walang hanggang Diyos, sa iyong pong patuloy na biyaya at pagpapala, ay hinihiling po namin basbasan at pagpalain ang aming mga kapatid, lalong-lalo na ang pamilya Martinez. At yun na rin, patuloy nawa ang ipagkaloob sa kanila ang iyong mga biyaya at nawa sa kanilang uh, patuloy na pagpapalaganap ng iyong mabuting salita. Nawa ipagkaloob mo ang iyong mga biyaya at nawa ay patuloy na maipagkaloob ang kanilang sarili. At yun na rin sa buong pamilya na patuloy mo mong pangalagaan ang pamilya Angeles. Ang lahat nito ay samot dalangin sa ngalan ni Jesucristo naming Panginoon. Amen. Basbasan at pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. At ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, maglulos po tayong lahat, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Ama, Espiritu Santo. Amen.
Po, bless po.
Thank you po.
Thank you po.
Daddy, naposo mo.
Okay lang yun. Eh.
Thank you po.
Pinuposo.
Hi guys! So ngayon ako muna magva-vlog and pauwi na kami. Nandito na kami sa Binangonan. Ayan ang bigat niya. So, nandito na po kami sa Binangonan and na ano, dala na po namin si Tatang and si Lolo and si Lola ay nag-aalalay sa kanya para hindi siya matumba. <laughs> Nagawa mo. So, ayan po. Ganito talaga ng pagkakagawa sa kanya. Ginagawa mo.
Ayan guys, tapos na, nailagay na siya sa pwesto. Ayan o. Welcome pa sa haligi Tatang. Guys, tingnan nyo oh. Parang totoo yung sukat. Ayan.